Good morning! For today's video ay gagawa naman tayo ng kakanin. Ito yung paborito kong kakanin, biniribid ito sa Bicol. So i-mix na natin yung five hundred grams ng malagkit na giniling. Nilagay ko lang yung one piece ng grated buko. Ewan ko kung anong English nun, basta grated buko. Tapos, lagay lang natin na paunti-unti ang tubig. Actually, nagamit ko dito sa pagmix nito ay two and a half cup ng tubig. Paunti-unti lang yung paglagay kasi baka sumobra, hindi natin siya mamumold as, uh, pilipit, as parang number eight. Ayan, dahan-dahan lang yung pag-ano ko. So actually, mas mabilis ito kapag kakamayin ko na lang. Total naman kami lang din ang kakain nito kaya kakamayin na natin. Ayan. Yung ganyang ano lang, yung ganyang klase ng dough, pwede na yan. Basta maporma na natin ng mga number eight. Ayan, umpisa na natin. Ayan, ganyan lang. Yun, napakadali lang din naman itong gawin. Tapos, pagkatapos nating ma-, mapurma ng mga ganyan, mga number eight, na walang butas sa kabilang dulo ay ipiprito na natin. So, gamit ang kalahating litrong mantika ang ginamit ko dito. Parang kulang pa nga siya eh. Kulang pa yung kalahating litrong mantika. So, ganyan lang. Ipiprito lang natin hanggat sa mag-golden brown siya. So, ingat-ingat lang kasi maraming souvenir ang kamay ko dito dahil sa pagpiprito ko nito kasi bigla na lang siyang may tumatalsik kapag, uh, ano. Dahil siguro doon sa nilagay kong mga buko, kaya bigla na lang tumatalsik yung mantika. So, yung ganyan, pwedeng pwede na po yan. Golden brown at pare-parehas lang din ang gagawin natin sa iba pa nating mga ginawang pilipit. Ayan, at eto na, tapos na tayong magprito. Yung kalahating kilong malagkit na bigas, marami-rami din tayong nagawa. So ngayon, lalagyan natin siya ng tamis. So nabuo na yung asukal natin. Naglagay ako ng konting tubig para hindi kaagad masunog yung asukal. So ikakaramelize lang yan natin hanggat sa yung kaya na siyang dumikit doon sa pilipit na ginawa natin.
Ayan, sa tingin ko okay na yan. Ganyan. So, ilalagay na natin yung ating mga pilipit para kumapit na yung mga sugar. So, kung kayo naman ay bawal sa mga maaasukal, pwede nyo naman pong kainin na lang na ganyan, na hindi na lang nilagyan ng asukal. Kasi masarap na rin naman yan, yung lasa niyan. Pero ako kasi mahilig ako sa matamis. Kaya ganito naman talaga yung ginagawa. Actually, itong mga ganito, pwede rin ninyo, ninyo itong pagkakitaan. Pwede rin po itong paninda. Dito sa amin, parang may nagtitinda, ten pesos ang isa. So, depende na lang kung gaano kalaki, ten pesos yung isa. May nagtitinda dito sa amin minsan. Pero ako po ay pangmerienda lang naman namin yan. Hindi ko naman po yan ibebenta. So, ganyan lang din ang gagawin natin hanggat sa maging matamis yung lahat ng mga nagawa natin na mga pilipit. O diba, napakadali lang at napakasimple lang ng ingredients nito. At ngayon po, tapos na tayo sa ating mga pilipit. Thank you so much!